Isang magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang iba't ibang uri ng pelikula. Una na riyan, ang pelikula hinggil sa isyong pangkasarian. Ang mga pelikulang patungkol sa isyong ito ay naglalabas ng pawang katotohanang nangyayari sa lipunan. Bagamat mainit ang usapin patungkol sa kasarian, maraming pelikula ang nabubuo at ipinapalabas dahil ipinapakita rito kung paano nalalagpasan at ipinapakita rito ang katatagan ng loob sa paglaban nila sa hamon sa buhay. Halimbawa na lamang dito ang pelikulang Private Benjamin na ginanapan ni Vice Ganda. Isa, bagamat isa itong comedy movie, kung mas lalaliman mo ang pag-unawa mo ay makikita mo ang mga salik na nakakaapekto sa isang miyembro ng L G B T Q. Ipinapakita rin dito sa pelikulang ito kung paano wakasan ang diskriminasyon sa bawat miyembro ng L G B T Q at sa mga nakakaranas ng diskriminasyon sa kasalukuyan. Ang pangalawa naman ay pelikula hinggil sa isyong diaspora o migrasyon. Maraming Pilipino ang nagtatrabaho sa ibang bansa at may mga pamilyang naiwan sa Pilipinas. Karamihan sa isyong ito ay base sa totoong buhay. Ang pelikula hinggil sa migrasyon ay isa sa mga pelikulang makatusok puso dahil naipapakita sa mga ganitong klase ng pelikula ang pagmamahal at sakripisyo ng isang anak, magulang at mga mahal sa buhay. Isang malawak na pag-unawa ang kinakailangan upang maintindihan mo kung ano ang nais iparating ng pelikulang may temang diaspora o migrasyon. Isang halimbawa na lamang rito ang pelikulang ginanapan ni Miss Sharon Cuneta na may pamagat na Caregiver. Pangatlo naman ay pelikula hinggil sa pamilya, relasyon at pag-ibig. Maraming kaso sa ating bansa ang pumapatungkol sa isyong ito. Ang pelikula hinggil sa isyong pampamilya, relasyon at pag-ibig ay isa sa mga nagpapakita ng mga pangyayari sa loob ng isang tahanan o pamilya. At kung minsan ay nagiging sanhi ng hiwalayan dahil sa pagtataksil ng isang miyembro ng pamilya. Halimbawa na lamang dito sa pelikulang Walang Matigas na Tinapay sa Mainit na Kape na ginanapan ni F P J at Vandolph. At ang pang-apat, pelikula hinggil sa isyong pangkultura. Ang kultura ay pamamaraan kung paano nabubuhay ang tao sa isang lipunan.
Halimbawa na lamang rito ang pelikulang Enter the Dragon na ginanapan ni Bruce Lee na ipapakita ang kultura sa China sa paggamit nila ng martial arts, karate, at iba pa bilang self-defense. Pelikula hinggil sa kalikasan. Sa pelikulang may temang kalikasan, ay kadalasang naipapakita kung ano ang pwedeng kahihinatnan at kabayaran sa mga maling gawa ng tao sa pagsira sa kalikasan, karagatan, at iba pa. At dito sa mga ganitong klase ng pelikula ay naipapaunawa sa tao na pangalagaan ang kalikasan. Halimbawa na lamang dito ang Disney movie na may pamagat na Moana. Pang-anim ay pelikula hinggil sa teknolohiya. Layunin nitong maipakita ang masama at mabuting dulot ng inobasyon sa makabagong panahon. Tulad na lamang ng pelikulang Alita na ipinapakita ang masamang dulot ng inobasyon sa pamumuhay ng mga tao. Ipinapakita rin dito kung paano nakakatulong ang teknolohiya sa pamumuhay ng mga tao. At ang panghuli naman ay pelikula hinggil sa ekonomiya, politika at kasaysayan. Maraming problemang kinakaharap ang ating bansa. Sa paggawa natin ng mga ganitong klaseng pelikula, ay namumulat ang isipan ng bawat Pilipino. Tulad na lamang ng pelikulang ginanapan ni Miss Marian Rivera na may pamagat na Balota, na kung saan ipinapakita niya ang dignidad ng bawat Pilipino at karapatan ng bawat Pilipino sa pagboto ng walang bahid o dungis ng kasakiman at pandaraya. Ang iba't ibang uri ng pelikulang ating tinalakay ay isang daan upang mas mamulat ang isipan ng bawat Pilipino sa kung anong isyung panlipunan nangyayari ang nangyayari sa ating bansa. Kaya dapat nating intindihin at pagtuunan ng pansin ang mga ganitong klase ng leksyon. Nang sa gayon ay tayo mamulat sa katotohanan na nasa atin ang kalayaan, ang kapangyarihan upang maiba ang ating kinabukasan.